Time check, nine fifty-two ng Lunes na November seventeenth, twenty twenty-five. So naimbitahan tayo ng isa sa mga fans natin na nagbe-base din dito sa U A E, pero taga Dubai to. Nagkataon nandito daw siya sa Al Ain. Pinuntahan niya yung pinsan niya dyan sa Al Masudi. So tignan natin. Unang lakad namin nila Humilde, pare. Let's go, baby! Zero zero kilometers tayo for today. Bago pumunta doon. Okay. So, okay. Namit na natin ngayong araw si Berto. Ayan. Bertong Putik. Ayan, nakita ko sa WhatsApp, brother.
Yes.
Nice meeting you, man. Ayun.
Nice meeting you, bro.
So, na, from Dubai pa kayo, no, man?
Ah, Dubai, Dubai.
So, ah, sa pamilya.
Bumisita lang kami dito sa pamilya.
Ah, so, lahat po kayo magkakamag-anak po dito. Kayo po.
Pinsan niya po yun, sir.
Ah, magpipinsan po kayo.
Kaibigan lang kami ni sila, sir.
Kaibigan lang kami.
Ay, gano'n. Ah, sige. Kaya, ah, ngayon lang din po kayo nakita.
Ngayon lang din kami nagkita.
Pare-parehas pala tayo. First time, no?
First time lahat.
Ay, ikaw, miss. <laughs> Joke lang. Ano pangalan mo, ma'am?
Avon.
Si Ma'am Avon. Ikaw, sir?
Ryan.
Sir Ryan. Kayo po, ma'am?
April.
Si Ma'am April, ayun. So, pinagtagpo-tagpo kami ng pagkakataon ng random, mga tol. So, we will see what will happen next, no? Masaya na sana. Kasi may crispy pata. Ayun! <laughs> Usapan natin sana may baboy. <laughs> Ayun, oh! <laughs> Kain muna tayo. Ay, nakikikain siya. Ano, ano, ano?
Yung baboy.
Baboy. Lakasan mo gusto ng baboy.
Wala pa na.
<laughs> Time check tayo.
Ate, kain tayo tayo. Salamat po.
Ano na, ten twenty-seven.
Sige lang, ate.
May pansit tayo. Simpleng gathering lang, wala palang birthday, kainan. Panalo. Paano yung kilig? Kinikilig sa Yobab, guys, oh. Hmm, sarap.
Layo kasi ng bilihan sa atin. Ay, makakabili na tayo ngayon. Nandiyan na yung kotse.
Ah. <laughs> Kain tayo, guys. Kaya ba? Kaya hindi ko binanatan yun eh. Dinuguan, no?
May dinuguan.
What's up, bro? <laughs> Time check, alas kwatro na. Maraming salamat po, ma'am, sa inyo.
Welcome.
Pareng Berto.
Bye.
Maraming salamat, brother.
Tol, salamat, salamat.
Ingat.
Hindi na ako nakapagsuot ng tsinelas, oh.
Okay lang yan, tol. Taga dito ka naman eh.
Salamat, salamat, pre.
Okay, thank you, brother.
Ingat kayo.
Ayan. <clears throat> Maraming maraming salamat kay Pareng Berto. Unang-una sa lahat. Ba?
Shout out kay Utol uh, Bowie. Salamat at pinagbigyan mo ako sa tawag ko sa'yo.
Oo, yun. Yun, oo.
At saka kay Utol Deos, tol.
Eh, shoutout mo rin si Kuya Dos.
Love you.
Ayun.
Yun na lang.
At uh, kay Pareng Bowie, angas mo, tol. Salamat. Uwi na ako, tol.
Matik. Ingat, tol. Ingat.
Oo, oh, ba't, ba't, ba't kinasama ko ng pantao gama? <laughs> Hindi sadya.
Matik, matik, matik.
Mali, mali.
Salamat, salamat, salamat.
Okay, brother, thank you. So, yun. Asawa. Papa-injection muna ako.
Mm-hmm.
I sing Merry Christmas and a Happy New Year. Let's sing the spirit of Christmas will always be in our hearts. May mga nakakadura po. Angas tol. Christmas lights in U A E. Pakita mo asawa. Pakita mo ako. This is how we do it. This is how we do it. Kaya naman, tol, ang U A E, tol, oh, di ba? They respect every culture, bro. This is a effing lovely country. You can smell it, bro. No discrimination, Maji. Time check, four fifty-six. Tawam Hospital, mga tol. Sama si Esme, katapos lang namin umattend ng kainan. Yeah, yeah. Anti-rabies naman. Wala pa kaming tulog na maayos. Sawa. Pati nga, oh, buti na lang, maganda pa rin asawa ko.
Mm. Antok na antok na ako.
Ay, sawa, wait lang. Halika dito.
Mm.
Halika dito, lapit ka.
Mm. Ano yun?
Ayun, magandang maganda ka na ulit. Meron kang dumi sa mukha.
Ano ba yun?
<laughs> Romantiko.
Mm. Bawal ata.
Time check. Panibagong vaccine. Naaaning ako sa tunog, pare. Ten. Hindi ko alam kung anong gagawin sa akin. Ang tagal naman. <laughs> Anyway, second shot ko, ang sakit na naman ng mga braso ko nito. Grabe dito. Pinahiga ako sa kama, oh. Pinahiga ako sa kama, anti-rabies vaccine lang to. Ganon kalupit dito. Ay, Diyos ko. Ay. Ano masasabi mo, asawa? Angas, no?
Mm.
Gusto ko, gusto mo ikaw humiga dito. Tulog ka na.
Parang ako nga yung pasyente. <laughs> Sa akin sila nakatingin.
<laughs> Halika, tabi tayo. Dito ka.
Ayoko na, hindi dito na ako.
Ayaw mo humiga? Bakit?
Ayoko nga sa ganyan kasi <laughs> feeling ko makukuntay na naman ako.
Sus! Arte mo, halika na. Tabi tayo. <laughs> Misis ko, nangaaway na. Antok na antok na. <laughs> Nangaaway ka naman.
Hmm?
Nangaaway ka na. <laughs> Time check. Anong oras na ba kasi? six twenty-one na mga tol. Kaya pala, nangaaway na yung misis ko. Just got home, six fifty-six mga tol. Ng Nobyembre. Ah, uh, anong eighteen? Asawa?
Hmm?
Ano yung eighteen sa Espanyol? Ah, nakalimutan ko rin.
Ah, uh, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. Ano?
eighteen.
Ay, habang eighteen. Nobyembre eighteen, mga tol. Tulog na kami. Pasok pa mamaya. Tara, guys. Time check, one fifty-six. Bago na, pasok tayo. Let's go! two twenty-nine ng Nobyembre eighteen, mga tol. Ay, ang ganda ng gising. Andiyan na si Kachiko, sila Humilde. Buksan na yan. Sawa, I love you. Pasok na ako. A bees in a trap, bees, bees in a trap. A bees in a trap, bees, bees in a trap. The second time in your cave in nothing. Ang init sa kotse, ang init-init. Bees in a trap, bees, bees in a trap. Delay orasan ko dito. Hindi, advance lang yung sa bahay. two twenty-five pa lang talaga. Painitin natin yung makina. Yan. Ha? <laughs> Katapos lang namin magayos sa mga ano, ako naman. Uwi na ako. Gulat na gulat siya. <laughs> Iuwi mo ba to? Hindi ko naman alam eh. Eh, di mo na sinabi sa mga ituloy ako. <laughs> Naglalaro lang ako. Hindi, ini-enjoy ko yung work ko. Ano? Kung sa Pilipinas yun, daming kalakal. Kalakal, boys. Ano? Ano? Uh, sa mga kalakal, boys, pumunta kayo dito. Marami kaming karton, no? Benta nyo per kilo. <laughs> Time check, mga tol, four twenty-three. Kain tayo ng big size na shawarma. No problem, I go here, no? Ah, hero, here. Hada. Ah, guys, tingnan nyo gaano kalaki yan, no? Very big yan, no? Ooh, shawarma, very big, oh. Kaya. Laki, oh. Hmm? Hmm? Mm-hmm.
Ang sarap, puro laman. Sobrang laman yan, pare, oh. Laki, oh. Siyempre, di kumpleto ang araw kung walang Shilajit at kape. Time check mga tol, ten thirteen, sarado ng store namin. Kami na lang natira. Whoop, whoop. Closing time. Closing time. Bumuli po closing time. Let's go. Go. Pogi pa rin ang auto natin mga tol. Pauwi na tayo. Hindi na tayo naka-scooter. Bye. So, ayun mga tol. Painitin muna natin makina natin. Alright. At uh, tignan natin nakailang kilometro na tayo since nung nakuha natin siya dito sa Al Ain nung zero zero ko siya kagabi, no? So, isang buong araw pa lang, sixty-five kilometers na yan mga tol. Dami ko na naitakbo. Well, anyway, ayan, at uh, medyo napagod tayo ngayong araw. Simula kasi kagabi, ang dami natin naging activities, no? So, from our previous vlogs, mula sa pagkuha nitong aking kotse hanggang sa may binisita akong supporter natin kagabi. Tapos nagpa-anti-rabies pa ako kaninang madaling araw. Anong oras na kami nakauwi? Umagang umaga na. Tapos pumasok ako ng trabaho, na late pa nga ako ng tatlumput uh, minuto. Tatlumput, uh, tama ba? Tatlumpung minuto. Ayan. At uh, nag-extend ako ng extra thirteen minutes from the shift uh, last hour ngayon. At least ko-cover up ko yung remaining minutes ko by tomorrow, inshallah. Anyways, ayan. At uh, gusto kong gamitin tong araw na to na nagbabahagi lang ako, pasensya na nagra-rant out ako ng konti. Mukha ako nagrereklamo pero hindi. Nilalabas ko lang tong aking saloobin ngayon. Like, I'm really tired but it's okay. It's fine because I need to do more effort and hard work in order for me to express myself for all of you guys who are supporting me. Of course, you are, uh, you guys are my motivation, my gasoline to keep it going every single day just to post and update you guys with my simple vlog. No? That's why with all of this effort, I would like to take the opportunity as well to thank you all for giving this love and genuine respect for my uh, YouTube channel and my Facebook page. Maraming maraming salamat talaga sa inyo na walang humpay na sumusuporta, kumbaga sa Tagalog. Bago ko tapusin ang vlog na to at bago tayo umuwi, it's already ten eighteen, no? Thank you for watching until this time. At uh, syempre, lagi kong babanggitin bago matapos ang ating vlog na don't hate, spread love, and educate, and let love seize the day. As always, this is Billy Jack Sanchez. You wanna know why? Ang Weedman ng Pilipinas. Thank you for watching my vlog and see you on my next vlog. Ingat po kayo palagi and peace out.